Ayan mga kapaps, sobrang lakas po ng ulan dito sa aming lalawigan. Paakyat na po tayo sa Patrick. Patrick ba? Tama. Kung saan po dito nalaglag yung Dimple, yung namamasada na mga bus sa amin dito nung kapanahonan ni Duterte. Ayan po, oh. Pababa na po itong Patrick na po ito. Ayan, oh. Bale, espalto po ito. Ayan, oh. Ayan. Dahan-dahan lang po tayo kay basa ang kalsada. Dito po ay maraming namatay o nalaglag sa area na ito. Ito po yung may nalaglag na bus na Dimple sa area na ito. Mamaya turo ko sa inyo kung saan siya mismo nalaglag. Ito po, noong una po kasi ito ay rough road pa, kaya maraming nadudulas. Ayan, dyan po, yan, yung binakod nila na yan. Ito po mga kaibigan, yung may bakod na yan, ito, yan. Diyan po dumiretso ang Dimple nung mga 3 taon na siguro, 4 na taon na ang nakalipas nung may nalaglag dyan sa may